Ayon kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos, dapat parusahan ang Espanya dahil hindi nito tinaasan ang depensa sa ilalim ng NATO sa 5%. Hayagang sinabi ni Trump na dapat tanggalin ang Espanya mula sa kolektibong depensa o parusahan ito ng malalaking taripa upang sa huli ay mas malaki pa ang kanilang bayaran. Sinabi ng Espanya na mali si Trump dahil nagpadala naman ang bansa ng 3,000 sundalo sa silangang bahagi ng NATO. Pinapatunay nitong tapat pa rin ang Espanya sa kolektibong depensa kahit ayaw nitong gumastos ng hinihingi ni Trump. Sabi ng Espanya, "Pakinggan ninyo, matagal nang napagkasunduan ang 2% ng gross domestic product para sa depensa at tinutupad namin ito ng 5%. Pasensya na, pero ito ay kagustuhan lang ni Donald Trump, dating presidente ng NATO member." Kailangan ba nating makinig dito? Hindi naman talaga. At mukhang nagsisimula pa lang ang banggaan ni Trump at ng Espanya. Pero bibigyan ko kayo ng spoiler, walang magpapalayas kanino man mula sa NATO. Pero kayang saktan ni Trump ang Espanya. Ang pangalan ko ay Alexei Pichi. Ngayon, ika-15 ng Oktubre na sa kalendaryo. At bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto ko sanang hilingin sa inyo na mag-subscribe sa YouTube channel na ito, mag-like at pakisulat ng mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. Inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pichi News. Nasa video description ang link. At kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube sa pamamagitan ng pinansyal na tulong, maaari ninyong gawin ito gamit ang kahit anong donasyon sa mga link na nakalagay na "Suportahan ang channel ni Alexi Pichi." Pagkatapos, pumili na lang kayo ng kahit anong format ng suporta na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo sa channel na ito sa YouTube. Ngayon, sinabi ni Donald Trump na dapat parusahan ang Espanya dahil hindi nito tinaasan ang gastos sa depensa sa ilalim ng NATO hanggang 5%. Binigyang diin ng Pangulo ng Estados Unidos na ang ginawa ng Madrid ay napakasama para sa NATO at labis na kawalang-galang. Dahil dito, inihayag ni Trump na magpapataw siya ng mga bagong taripa sa kalakalan laban sa Espanya bilang parusa. Susunod, magbibigay ako ng sipi mula kay Donald Trump. Nagtaas ang ibang NATO countries pero ang Espanya ay namumuhay ng maayos sa ating gastos. Parang nasa loob na sila ngayon, kaya may automatiko silang poprotektahan. Kahit ayaw mo silang protektahan, pinoprotektahan mo pa rin sila dahil sa kanilang geographical na lokasyon. Hindi patas ito para sa NATO. Naisip kong magpataw ng taripa bilang parusang pangkalakalan laban sa kanila at posible ko itong gawin.
Bukod pa rito, noong ika-10 ng Oktubre, sinabi pa nga ni Trump na handa siyang ipagtanggol ang Finland sakaling salakayin ito ng Russian Federation. Pero naniniwala siyang hindi lang dapat hindi ipagtanggol ang Espanya, kundi dapat pa itong alisin sa NATO bloc. Noong panahong iyon, nagkita si Donald Trump at ang presidente ng Finland na si Alexander Stubb at sinabi niya ito. Tinanong si Trump kung handa siyang ipagtanggol ang Finland kung sakaling salakayin ito ng Russia. Sabi ni Trump, at ika ko, "Oo, ipagtatanggol ko ang Finland. Miyembro sila ng NATO. Magaganda sila. Hindi ko inakala na aatake ang Russian Federation o gagawin iyon ni Vladimir Putin. Napakaliit ng tsansa dahil malaki ang inyong hukbo para sa inyong bansa. Kayo sa Finland ay may makapangyarihang hukbo, isa sa pinakamagagaling, at tiyak na nandiyan kami para tumulong." Sa totoo lang, kung Finland ang usapan, medyo lilihis ako ng konti. Dapat ding banggitin na inanunsyo ng Finland ang hangaring sumali sa inisyatiba ng NATO sa pagbili ng armas ng Amerika para sa Ukraine. Inaantabayanan ang bagong tulong militar mula sa bansang ito sa mga darating na araw. Sinabi rin ng ministro ng depensa ng Finland na si Antti Häkkänen na ngayong linggo ay ilalabas ang impormasyon tungkol sa bagong pakete para sa Ukraine mula sa mga Finnish. Bukod dito, ang Finland at Sweden ang unang nagpadala ng brigadang panlaban sa hangganan ng Russia matapos lapastanganin ng mga Ruso ang himpapawid ng NATO gamit ang mga drone at fighter jet. Ngunit pagkatapos nito, lumipat si Donald Trump sa Espanya. Partikular, sinabi niya na hindi niya isinasantabi ang posibilidad na dahil sa mababang antas ng gastusin sa militar, dapat tanggalin ang bansang ito mula sa NATO. Palayasin. CP, mayroon tayong isang nahuhuli, ito ay ang Espanya. Dapat niyong tawagan sila at alamin kung bakit sila nahuhuli. At ayos din naman sila, alam mo ba? Dahil sa dami ng ginawa natin, ayos na sila. Sa totoo lang, baka dapat ninyong tanggalin sila sa NATO? Mariing tinanggihan ng Espanya ang mungkahing iyon. Ayon sa mga source ng pamahalaan ng Espanya, sinabi nilang tapat at ganap na miyembro ng NATO ang Espanya dahil natutupad nito ang mga layunin nito sa kakayahan gaya ng Estados Unidos ng Amerika. Sabi nila, kahit ang Estados Unidos ay di umaabot sa 5%. Sino ngayon ang may karapatang magsalita? Ngayong araw, tumugon na ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Espanya, Jose Manuel Albares, sa banta ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos tungkol sa bagong taripa laban sa Espanya. Dahil maliit lang ang gastos nila sa depensa, sinabi niya na nananatiling maaasahang kaalyado ang Espanya sa NATO at hindi maaaring pagdudahan ang kanilang katapatan sa seguridad ng Euro-Atlantiko. Ayon kay Albares, walang duda sa ambag ng Espanya sa seguridad ng Euro-Atlantiko. Ipinaalala niya na may humigit kumulang 3,000 Sundalo ang Espanya na nakatalaga para tiyakin ang seguridad sa silangang bahagi ng NATO. Na ang CP ay may pundamental na kahalagahan para sa seguridad ng kalangitan sa mga bansa sa Baltiko. Dagdag pa ng ministro, ang Espanya ay isang maaasahang kaalyado ng NATO at mahigpit na sumusunod sa pangakong maglaan ng 2% ng budget para sa gastusing militar na itinakda sa 2014. Ika nga, ang iba pang mga obligasyon na ipinilit ni Trump sa alyansa ay ayaw kilalanin ng Espanya. Sabi niya sa 2014 summit na pagkasunduan ang 2% at sinusunod namin iyon. Pero kung agad nating itutukoy ang pinakamahalaga, wala ni Estados Unidos, ni Donald Trump o kahit sino pa man ang may kapangyarihan para mapatalsik ang kahit anong bansa mula sa NATO. Ang North Atlantic Treaty na nilagdaan noong 1949 ay walang anumang probisyon o butas para mapatalsik ang kahit sinong miyembro. Ibang usapan naman kung ang isang kaalyado sa NATO ay magpasya na gawin ito ng kusang loob. Ayon sa Artikulo 13 ng NATO Charter, nakasaad na pagkatapos ng 20 taon ng bisa ng kasunduan na gaya ng alam ninyo ay lumipas na, maaaring umalis ang anumang kasaping partido makalipas ang isang taon matapos ipaalam sa gobyerno ng Estados Unidos ang pagwawakas ng kasunduan at ipapaalam nito sa lahat ng iba pang kasaping partido ang pagtanggap ng bawat abiso ng pagwawakas. Sa praktika, ibig sabihin nito, pwedeng umalis ang Espanya o sino mang bansa sa NATO kung gugustuhin nila. Ngunit hindi ito maaaring tanggalin doon ng ibang tao o bansa. At base sa iba't ibang mga survey, karamihan sa mga Espanyol ay gusto pa ring manatili bilang miyembro ng NATO. Noong Marso, tinanggihan ng Kongreso ng mga deputado ng Espanya ang panukalang umalis sa NATO sa pamamagitan ng karamihan ng boto. Para sa inisyatibang ito, bumoto ang 37 na mga deputado. 302 ang tumutol at 7 pa ang nag-abstain. Narito ang isang kawili-wiling katotohanan. Ang panukalang umalis sa NATO ay sinuportahan ng kaliwang kilusang SUMMARA na kabilang sa koalisyon ng pamahalaan ng Espanya sa pangunguna ng lider ng Partido ng Sosyalistang Manggagawa ng Espanya, si Pedro Sanchez. At sina Sanchez at Trump ay, kung hindi man magkaaway, siguradong, siguradong hindi sila magkaibigan. Kahit hindi kayang alisin ni Trump ang Espanya sa NATO, maaari pa rin niyang gamitin ang ilang paraan ng pagpuwersa sa Madrid. Halimbawa, talagang kayang magpataw ni Trump ng mas mataas na taripa sa Espanya. Mga subtitle mula kay Dimatorsok. Ngayon, nananatiling bukas ang isa pang tanong. Hindi kaya gagamitin na lang ng Espanya ang mga taripang naipatupad na para sa European Union na nasa antas na 15% Maaari bang makipagkasundo si Trump ng sariling kasunduan sa kalakalan sa Espanya kung miyembro na ito ng European Union? Sa kabuuan, kakaiba ang posisyon ng Espanya dito. Pero siyempre, gagawa si Trump ng paraan para siraan at sirain ang reputasyon nila. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang bell at mag-like. Iyon lang po. Ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.